Hello everyone! Today's video natin, ang Iba Zambales, ang kinakabuhay ng mga kapwa nating Pilipino. Guys, ito na yung mga ano, ayan, ito yung bangka nila. Ayan. Kanina lang, nakabili kami ng ano, ng preskong isda. Ang lalaki, mga talakitok. Ito yung isa sa mga ano, bangka nila. Ayan guys, tingnan niyo siya, oh. Ayan. Ayan. Kanina lang maraming preskong isda na nakuha namin. Ayan, ito ang gaganda. Papakita ko sa inyo yung isang pinakamalaking bangka nila dito. Itong mga bangka dito, ayan oh, ang dami nila. Ayan. Ayan. Maaga kaming ano dito pumunta kasi mamaya sobrang init, 43. Ayan guys, tingnan niyo siya, oh. Ayan. Ayan, si tatay. Ito yung siya yung mga ito yung, ayan. Kaya guys, tingnan niyo, oh. Nakakabuhay ng mga kapwa nating Pilipino, mga masisipag na mangingisda. Ayan sila. Ayan. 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 Ayan si tatay, inaayos niya yung bangka niya. Ayan. Sarili mong bangka yan, tatay?
Oo.
Ay, anong oras kayo lumalaot?
Madaling araw.
Oh. Anong oras sila dadating yung mga preskong isda?
Nang?
Na presko yung kakukuha?
Mga alas 3 ng hapon, alas 2 ganyan.
Meron na?
Meron na.
Oh. Yung mga ano, mga talakitok na maliliit?
Hindi ho, tuna.
Tuna?
Oo.
Ah, yellowfin.
Yellowfin. Yung maliliit, gaganito oh.
Ah, alas 3 pala ano.
Parang braso kalalaki. Oo.
Hindi po kayo lumalaot, tatay?
Ah?
Hindi po kayo pumupunta kumuha ng isda ng huli?
Lumalaot.
Oh.
Kahit na halos hindi ko na kaya, pinipilit ko na dahil sa siyempre may pamilya, maobliga.
Ay, kawawa ka naman. Kaya nga.
Kasi magugutoman na pagka hindi maglaot.
Oo. Kaya nga. Taga rito ka, tatay?
Lalo may mga bata, ah?
Taga rito ka?
Oo.
Ah, ganun po ba? Maganda tong bangka mo, ano?
Ah, po yan, bagong pintura.
Oo. Nakakarating siya saan sa malayo, tatay?
Ah, malayo, ma'am. Maabot kami sa 30 miles.
Ah, pero ano, kailangan na lumalangoy ka sa baba para sa dagat para ano pong panghuli mo?
Hindi. Kawil.
Ano yung kawil? Si
Yung taga at saka artificial lang na pain.
Ah, parang ano, parang yung bingwit, nagbibingwit ka?
Oo, bingwit lang po.
Ah, ganda guys, tingnan niyo si tatay. Kailangan niyang lumaot para may kakabuhay daw ang pamilya.
Artificial lang na pain ang pinanguhuli.
Ah, ganun po ba? Mas
Pero mayroon din nangangawil sa gabi. Oh, yun, kwan. Ibang kwan yun, pamalakaya.
Oo.
Yung isdang maya-maya, kaya nahuhuli.
Oo, wala ba yung gumagamit ng ginamita diyan?
Ah, wala, wala ma'am dito.
Oh, ganun ba?
Puro kwan ito, mga legal na pang isda.
Oo nga. Opo. Lahat sila po mangingisda yung mga ganon, mga
Oh, lahat po yan ma'am.
Ah.
Mangingisda. Bawat isang bangka, isang tao lang nakasakay.
Ah, oo, kasi mabigat ano?
Oh, mabigat. Itong mga bangka, maliliit.
Opo.
Pangisahan lang ma'am yan.
Oh. Yung motor mo tatay, yung motor ng bangka mo?
Diesel yung ma'am yan?
Oh, diesel.
Diesel engine.
Ganun ba?
Kwan yan,
Ilang litro ang nilalagay mo dyan?
yung dating tangki niya, kwan lang, 4 liters.
Ay, 4 liters.
Pero, pinapalitan namin ng kwan.
Nakakabalik din yan o nagbabaon ka pa ng reserba mo?
Di ma'am, yung container na kwan dito, nilalagay container na magkalaman ng 30 liters, yun ang direct namin nilalagay doon para wala nang karga-karga.
Mm.
Kasi malayo yung pinupuntahan, nakakabala ma'am yung magkarga pa ng tangke.
Ah. Mm.
Kaya direct na yung container dito sa may kwan, makina, diretsa wala nang karga-karga.
Oo. Ilang kilo naman yung nakukuha mo sa isang araw, tatay?
Ah, depende po yung kwan, swerte, oo.
Swerte-swertehan lang? Oh, kaya nga.
Hindi naka-fix yung nahuhuli.
Mm.
Kung minsan may 20 kilos, 30 kilos, ganyan.
Oo.
Kung walang sibad, mga 10 kilos lang naman, ganyan.
Oh.
Pero kung minsan lugi dahil ang mahal ng krudo eh.
Kaya nga. Mm.
Mahal ng krudo, pataas ng pataas.
Oo nga.
Halos di na kayang abutin ang presyo.
Magkano yung isang krudo sa ano, dad? Sa ano, sa iba?
Ngayon, ma'am, mahigit 50 isang litro.
Ay, mahal pala ano.
Oo, yung pinakamura, kwan, 54, 55, ganyan, isang litro.
Ganun talaga ano.
Oo. Yan ang pinakamura na sa sentrum dyan, oh, sa Bantali, Talinga.
Kaya mahal din yung ano, pagbenta ng isda dahil hindi naman ganun kadali kumuha ng isda.
Mahal. Oo. Tapos, ang murang isda.
Kaya nga.
Ang nagagamit naming krudo, umaabot sa, kuminsan, 30 liters ang nagagamit sa maghapon na ako niyan eh. Hanggang gabi, hanggang hapon ang takbo.
Oo.
30 litros ang nagagamit. Isa 54 sang litro, di kuwan yun, libo din po yan, ma'am.
Kaya nga.
Oo, pero pagka ang isda, ang kumprahan nila, yung mga komersyante,
Magkano po yung isang kilo kapag kinukuha nila sa inyo? Oo.
80 per kilo lang. Oo, mura.
Ay, mura pala. Yung katulad ng mga ano, yung talakitok, magkano po sa inyo?
Ah, yun yung mahal. 250 per kilo yon.
Ah, pag diretso sa inyo kunin.
Oo. Oo, ganon.
Oo.
Yung kuwan, gulyasan saka yung tuna na maliliit, yun ang mura. 80 per kilo.
Mm.
Kung minsan 70 pa nga ang isang kilo, ang kumprahan. Eh halos yung isang kilo, isang litrong krudo ang katapat. Eh kung naka 20 kilos ka na isda, tapos 30 liters na krudo naubos mo, lugi ka na.
Hmm. Ay, kaya nga tatay, oo nga.
Oo, lugi.
Kaya kung marami ka namang nakukuha, ayan.
Kaya nga, yun lang. Kung halimbawa naka 40 kilos ka, oh, mayroon pang bigas na rin.
Oo nga, So, magkano naman pinangpagawa mo 'to kuya? Itong tatay, oo, itong bangka mo?
Itong bangka, kuwan ma'am yan, maabot na ng kung complete pati makina, abot na 40,000.
Ah, mahal din ano. Saan niyo pinapagawa 'to?
Oo, may mga gumagawa, builder ng bangka.
Oh, guys, tingnan niyo itong kay kinakabuhay nila, oh. Kaya mahirap din maghuli ng isda. Hindi basta-basta maghuli ng isda ito. Magpapalaot sila, nandun yung mga ibang mangingisda, oh. Ayan sila. Ang laki ng palaisdaan dito, yung dagat. Hanggang doon. So, madaling araw pa kayo pumupunta pala tatay, ano?
Madaling Araw.
Oy, mahal anong
Mga 1 o'clock ng madaling araw.
nakikita nyo naman yung ano, yung dinadaanan nyo.
May makikita naman, ma'am, kasi sa dagat mayroon namang reflect ng liwanag ng tubig.
Ah, oo.
Kaya kitang-kita yung pinupuntahan. Tsaka may gumagamit kami ng kwan?
Flashlight?
Hindi, yung may high-tech ngayon na ginagamit, yung sa nilang GPS.
Ah, oo, para makita mo.
Yun ang nagbibigay ng direksyon.
Oh.
Parang cellphone din pero mas maliit.
Oo, oo.
GPS ang tawag doon.
Oo. Dala-dala mo, tatay?
Ah? O, dala.
Dala-dala mo. Oh.
Oo.
Grabe, ang hirap pala, no? Pero ano, mas maganda na itong hanap buhay kaysa sa ano, kasi kapag naswerte ka, marami ka namang nahuli. Ah, salamat tatay ah.
Oo.
Oo. Guys, ito yung ano, oh, tingnan nyo. Puntahan natin doon hanggang doon, oh, naglalakad tayo. Mga mangingisda na. Hello po. Hello kuya. Mangingisda ka na? Magpapalaot ka na?
Hindi pa, nag-aayos. Hindi po kami natuloy.
Oh, mamimingwit ka kuya?
Hindi.
Ah, dala-dala mo yung pangmingwit mo ano.
Hindi natuloy, walang yelo.
Ah, kailangan mo palang magdala ng yelo bago ka ano.
Mahirap. Opo. Pista kasi ginamit nila eh.
Mm.
Ginamit nila yung yelo.
Oo nga. Ganun pala. Lahat yan kuya, nangingisda sila yung nandyan sa ano.
Oo, yun, puntahan mo yan dyan para makakuha ka ng <laughs> vlogger.
Oo. <chuckles> Meron na nga eh, si kuya. Yan. Ayan sila. Ang dami nila, no.
Hirap po yung mangingisda. Pag, oo.
Mahirap nga. Tapos yung bumibili, tumatawad pa sila, no?
Oo, mura pa kamo.
Mm.
Mura bago nakipagsagupaan kami ng ano dyan, masasamang hangin, malalaking alon.
Delikadong buhay, ano?
Oo, buwis buhay nga, pero wala naman ano ta. Talagang mangisda talaga.
Mm.
Pero pag nakalusot naman, mayroon.
Kaya nga. Oo. Si tatay nga sabi niya, ang hirap, madaling araw daw siya pumapunta sa laot.
Alas 12. Kami alas 12.
Hmm.
Bago yung daan namin, di namin nakikita kung ano yung dadaanan ng yung bangka. Kung minsan kahoy, malaking kahoy na troso, masiraan na kami.
Oh, kapag nakakabangga kayo, kuya?
Oo, dahil matanggal na yung ano ito ay. May LC ito eh.
Ay, kawa.
Masira
Mahal yan, kuya?
yung LC pag nabangga yung kahoy na malaki.
Ah, ayan.
Oo. Bago masira na rin yung ano, yung propeller niya masira, yung cross joint.
Mm. Kaya pala.
Uwian na. <laughs> Uwian na pag ganun.
Kapag umulan, kuya, hindi na kayo pumupunta sa laot?
Pumupunta pa rin, kaya lang ano, yung tsimpuhan.
Mm. Oh, ganun pa. Lahat ito mangingisda, ano, lahat sila pumupunta sa laot.
Opo. Lahat tayo mga bangka, mangingisda.
Kaya pala ang daming isda dito sa Zambales.
Mm.
Pero mahirap din. Guys, tingnan nyo, oh.
Season-season lang pag panahon ng bagyo, wala din, mahirap.
Mm. Sige kuya, salamat ah.
Opo.
Tingnan nyo guys, ang hirap ng ano, mangingisda. Pero maswerte sila dahil yan ang binigay sa atin ng ano, ayan, binigay sa atin para mayroon tayong ikakabuhay. Kaya kailangan natin alagaan ang dagat. Ayan, nakalayo na ang kasama ko. Tingnan nyo, ang ganda ito. Ang ganda itong mga ano nila, bangka nila. Tingnan nyo. Halos ang dami, oh. Oh, ang laki kasi ng dagat nila dito. Ayan. Ayan, tingnan nyo siya, oh. Maganda na dito. Mabubuhay ka na dito kung marunong ka. Ayan. Mas alam nyo ba, ang buhay ay kailangan natin maging sumikap. Magsumikap para maikakabuhay yung mga pamilya natin. Magsumikap para makahanap tayo ng pang araw-araw na pangkain, ganyan. Tingnan nyo itong kwento ng mangingisda, guys. Ganyan talaga maghanap buhay. Mas maganda nga ito eh, kaysa sa ano, kaysa sa mga gumagamit ng mga yan. Ayan guys, tingnan nyo. Yan. Oh, ito na. Oh, madilim na yung ano. Oh. Ayan na guys, madilim na.